Narito na ang nagbabagang resulta ng two P M draw. Araw ng Linggo, February eighteen, twenty twenty-four. Para sa two D Lotto, twenty-six, twenty-two in exact order. Para naman sa three D Lotto, five, eight, and two in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.